Mga bagay na kailangan mo muling subukan upang sa ganon ang isang lalaki ay muling maghabol sa iyo. Oo mga kamamay, ito yung mga effective tips na kailangan nyong malaman, kailangan nyong umpisahan, kailangan nyong gawin muli upang sa ganon ang isang lalaki ay tuluyang muling maghabol sa iyo. Oo mga kamamay, kung gusto mo yung ganyang klase ng love advice, ganyang klase ng video, ganyang klase ng uh, mga tips, isa lang ang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. Kung napindot mo na po yan mga kamamay, maraming salamat sa iyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay muling maghabol sa iyo? So number one, isagad mo ang pagpapaganda at ibalik mo ang iyong alindog. Oo mga kamamay, be practical tayo dito. Ang isang lalaki po, yan po ay mga visual creature na nakikita ang inyong itsura at hindi lang inyong itsura ang nakikita, maging ang itsura ng ibang babae sa labas, nakikita din po nila. Kaya kung ikaw sa sarili mo, nakalimutan mo na ang magpaganda, nakalimutan mo na ang mag-self-improve, nakalimutan mo na ang mag-ayos, nakalimutan mo na ang mag-workout, mag-zumba, mag-gym, sigurado ako mga kamamay, malabo ka ng habulin ng isang lalaki. Okay? So hindi ko man sinasabi na lahat, pero karamihan ng isang lalaki o karamihan ng mga lalaki, kapag ka nakita kang losyang, kapag ka nakita kang mataba, kapag ka nakita kang nagpapabaya, malamang sa malamang hindi ka na niya papansinin. At ang papansinin niya is yung mga babae o yung mga tao na bago sa kanyang mata. Yung mga babae na sexy sa kanyang mata. Sapagkat masarap tingnan yung mga babaeng sexy, curious sa kanilang katawan. So hindi kagaya mo na nandyan lang sa bahay at walang ginagawa. Hindi kagaya mo na nandyan lang sa kwarto at kain lang ng kain. Tandaan mo, kahit may asawa ka na, kahit may partner ka na, kahit kasal na kayo, kahit sinagot mo na siya, may tendency pa rin na tumingin siya sa iba. May tendency pa rin na lumingon siya sa iba. Kaya ako mga kamamay, kaya ako para sa inyo, sinasabi ko palagi, kung gusto mo na habul-habulin ka palagi ng isang lalaki, manggigil sa iyo ang isang lalaki, maging atat sa iyo ang isang lalaki, make sure gawin mo naman sa sarili mo yung dapat mong gawin. Alagaan mo ang sarili mo. Huwag kang masyadong kain ng kain. Kaya yung bilbil mo, tatlo ng layer, tapos magtataka ka kung bakit lingon ng lingon yung lalaki o yung partner mo sa ibang mga babae. Okay? Tapos pag nakakita ka ng mga sexing babae sa labas, sabihin mo, sana all, sana all. Puro ka sana all, eh, hindi ka naman gumagawa ng paraan para makuha rin yung ganong klase ng katawan.
Oo, nung una, nabihag mo ang puso at isipan ng isang lalaki. Nakuha mo ang atensyon niya sapagkat sexy ka pa, sapagkat hindi ka pa ganun kataba, sapagkat nag-aayos ka pa, nagme-make up ka pa. Hindi man ganun kasobrahan ng inyong makeup, yung simpleng makeup, okay na po yan sa isang lalaki. Hindi po namin hangad yung sobra o O A, overacting na makeup. Ang kailangan namin is yung simpleng nag-a-apply ng uh, pulbos, nag, nagsusuklay ng buhok, okay, naglalagay ng lip gloss kahit konti, hindi yung animoy bagong gising palagi. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na muli kang habul-habulin ng isang lalaki, kailangan sa inyo magsimula yung mga bagay na yon. Muli mong iangat ang iyong kagandahan, muli mong ibalik ang iyong alindog at kaseksihan. Hindi yung ang ibinabalik mo, yung inyong pang-ulam kagabi. No, kumain na nga kayo ng Andok's, ang gusto mo, kinabukasan, Andok's na naman. Huwag ganon. Ang ibalik nyo is yung alindog, yung dedikasyon ninyo sa pag-workout, sa pagpapasexy at sa pagpapapayat. Okay, puro ka pangako. Sinasabi mo lagi na magda-diet ka na. Ayaw mo namang simulan. Oo, ikaw, ikaw na nakakarinig. Ikaw ang tinutukoy ko dito. Okay, tamaan na, dapat tamaan. Pero kailangan mong maintindihan tong sinasabi ko na ito. O ano, titingin ka pa sa likod. Huwag ka nang tumingin. Ikaw, ikaw, ikaw ang tinutumbo ko dito, mga kamamay. Hindi kesyo may asawa ka na. Hindi kesyo may jowa ka na. Hindi kesyo kasal na kayo. Ganyan ka na lamang sa iyong katawan, sa iyong sarili. Babangon ka na nasabog-sabog ang buhok. Tutulog ka na mamaya, sabog-sabog pa rin ang buhok. Mga kamamay, hindi na tayo mga bata. Hindi na tayo kung sino-sino pa dyan. May asawa na kayo at panatilihin niyo yung pag-ibig. Paano niyo mapanatili yon? Eh syempre mag-ayos kayo, magpaganda kayo. Isa lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon, manumbalik at muli kang habul-habulin ng isang lalaki. Okay? So next, tigilan mo na ang paghahabol sa kanya. Okay? Lagi nyo na lang ginagawa, lagi nyo na lamang hinahabol ang isang lalaki. Sila na nga yung may kasalanan? Niloko na nga kayo? Pinagtaksilan na nga kayo? Nahuli nyo na may kasamang iba? Nahuli nyo na sa sinehan na may kalampungan, pero bakit pag uwi ng bahay, ikaw pa yung nagmamakaawa? Ikaw pa yung naghahabol? Please, babe, huwag mo akong iwan. Huwag mo naman akong ipagpalit. Huwag mo naman gawin to sa akin. Yan yung mga bagay na sinasabi mo. Ikaw na yung pinagtaksilan, bakit ikaw pa yung naghahabol? Kailangan mo pa bang habulin yung lalaking pinagtataksilan ka? Kitang-kita mo na nga, okay? Kitang-kita mo na nga sa dalawa mong mga mata na nagtataksil siya sa iyo. Hindi pa ba sapat yon upang hindi ka humiwalay sa kanya, upang hindi ka lumaylo sa kanya, upang hindi ka umagwat sa kanya? Doon pa lang mga kamamay, kailangan niyong iparamdam sa isang lalaki na hindi okay sa inyong lahat.
At higit pa dyan mga kamamay, kailangan mong ipakita sa kanya at iparamdam na hindi ka maghahabol sapagkat kapag ka gumawa siya ng kasalanan at pinapakita mo na ikaw pa yung naghahabol, nagmamakaawa, lalo ka lang niyang aabusuhin, lalo ka lamang niyang pahihirapan, lalo ka lamang niyang titiisin. Gusto mo ba yon, kamamay? Gusto mo ba yon na ikaw lagi yung sumasalo ng mga uh, sakit sa ulo niya pagdating sa inyong relasyon? Pwes, sa akin hindi. Ako yung naaawa sa inyo mga kamamay. Nagiging manhid na lang kayo, nagiging martir na lang kayo. Ano ba namang, ano ba namang pinakain sa inyo ng isang lalaki na yan upang pagtiisan niyo siya ng ganyan? Pwes, advice ko sa inyo, kung nakita nyo na sinasaktan kayo sa pamamagitan ng pambabae, pagtataksil, huwag kayong maghabol, huwag niyong ipakita na sobrang halaga nila sa buhay ninyo. Diyan nagsisimula na mas gumawa sila ng hindi maganda sa inyong relasyon. Mas maganda na iwan mo siya, lumayo ka, mag-no contact rule ka sa kanya. Kapag ka sinasaktan ka niya, palagi. That's the best way para sa ganun ma-realize ng isang lalaki yung halaga mo. Para sa ganun, muli kanyang habulin, huwag mo siyang habulin. Ganun lang yun mga kamamay eh. Sila tumatakbo, hinahabol ninyo. Kaya nagpapahabol sa inyo, hinahabol nyo. Pwes, huwag nyong habulin. Tingnan lang natin kung tatakbo ang mga yan. Huwag nyong habulin. Imbes na habulin, kayo ang tumakbo. Kayo naman ang hahabulin ng isang lalaki. Papaanong pagtakbo ang kailangan nyong gawin? Kailangan, huwag nyo lang siyang habulin. Tumakbo kayo palayo, sigurado ako na mas hahabulin nila kayo papalapit. Alright? So next, piliin mo pa rin maging masaya kahit iniwan ka niya. Okay? So kung kayo man ay hindi nagkaroon ng magandang ending, sa madaling sabi, nagkalabuan kayo. Hindi nyo maintindihan kung mahal nyo ba ang isa't isa, kaya't nagpasya kayo, nag-decide kayo na maghiwalay na lang. Please mga kamamay, imbes na magmukmok, imbes na umiyak, imbes na magkulong sa kwarto, imbes na iyakan ng isang lalaking nang iwan sa inyo lalo pat alam mo na wala kang kasalanan, ipakita mo sa kanya na kaya mo pa rin maging masaya kahit wala na siya sa buhay mo. Kamamay, paano ko naman gagawin yan? Minahal ko yung lalaki. Siya na yung buhay ko. Bakit tatawa pa ako? Bakit magiging masaya pa ako sa kabila ng nangyari? Oo mga kamamay, malungkot man ang naging ending ng inyong relasyon, pero hindi nyo kailangang magmukmok. Hindi nyo kailangang ibuhos ang inyong sarili sa kalungkutan. Hindi marirealize ng isang lalaki yung halaga mo kung hindi mo gagawin na maging masaya pa rin kahit wala na siya. Maraming dahilan, maraming paraan kung paano nyo magagawa. Lumabas kayo, kasama ang ibang mga kaibigan ninyo, nandyan yung mga mahal mo sa buhay, sila yung magiging dahilan kung paano ka at bakit ka sasayang muli.
Okay? So, hindi mo kailangan ma-stress kasi pag nakita ng isang lalaki na nai-stress ka, na hindi ka kumakain, na nagdudusa ka, na nasasaktan ka, na nagsasakripisyo ka sa mga bagay na nangyari, lalong hindi yan babalik sa inyo. Lalong-lalo na hindi siya magsisisi na nawala ka sa buhay nila. Kung gusto mo na muli kang habulin ng isang lalaki, please, ipakita mo at kayanin mo na kaya mo pa rin maging masaya kahit wala na siya at iniwan ka na niya. Sigurado ako, after a few weeks, after a few months, marirealize at ma-analyze niya yung mga bagay na kulang sa kanya simula nung nilisan mo siya. At kapag ka hindi niya kinaya yon, nasanay siya sa loob ng limang taon na magkasama kayo, muli siyang magpaparamdam, muli kanyang hahabulin at depende na lang sa iyo kung ano ang magiging pasya mo sa kanyang pagsusumamong muli. Okay? So next, huwag kang maging martir sa kanya sa lahat ng oras. Ito na nga sinasabi ko sa inyo mga kamamay eh. Oo, mahal niyo yung lalaki. Oo, ang pag-ibig niyo sa kanya is napakalaki. Pero kung sinasaktan naman kayo, please lang, huwag kayong maging marupok at maging martir pagdating sa kanya. Okay? Yung mga babae na palaging tinatanggap lamang yung pagkakamali ng isang lalaki, lagi lamang ina-accept. Sinasabi na, babe, okay lang yon. Hindi naman ako masyadong nasaktan. Okay lang yon kahit nakita ko kayo na naghahalikan sa sinehan, okay lang yon. Mga kamamay, hindi nyo kailangang magpanggap, hindi nyo kailangang itago ang sakit, sapagkat ang isang relasyong ganyan ay hindi kailanman magiging masaya. Kung gusto mo na habulin ka ng isang lalaki, kung gusto mo na bumalik ang dating halaga mo sa isang lalaki, please lang mga kamamay, huwag kang maging martir, huwag kang maging inosente sa mga kataksilan niya sa iyo. Pakita mo sa kanya na kaya mong maging masaya kahit wala siya. Ipakita mo sa kanya na kapag ka ginawa niya yung mga bagay na yon, yung mga bagay na mali sa inyong relasyon, handa mo siyang iwan. Kapag ka nalaman at naramdaman ng isang lalaki na pupwede kang mawala sa buhay niya, matatakot yan. Matatakot siya na baka mawala ka talaga ng tuluyan sa kanyang buhay. Kaya ang gagawin niya, maghahabol, pipigilan kang umalis, at magsisisi yan sa kanyang mga ginawang kasalanan. Okay? So next, huwag mo siyang ibablock sa social media. Oo mga kamamay, huwag mong gagawin yan. Yung ibang mga kababaihan dito, yung ibang mga babae dito, kapag ka sinaktan sila, kapag ka nakaramdam sila ng rejection sa isang lalaki, ang ginagawa nila, block kaagad nila. Lahat ng social media na connected sila, binablock kaagad nila. Which is hindi tama yun mga kamamay. Kasi sabi nung, sabi nung iba, kamamay, ayoko nang makita yung mukha niya. Ayoko nang makita lahat ng bagay na makapagpapaalala sa kanya, kaya ibablock ko na lang.
Wait! Hindi tama yung gagawin mo. Hindi pa natatapos dyan ang inyong relasyon. Kung iniwan ka niya, kailangan magsisi siya sa mga ginawa niya sa iyo. Paano? Huwag mo siyang ibablock. Diyan ka ngayon mag-self-improve gaya ng sinabi ko kanina sa inyo. Diyan ka magpaganda at i-post mo yung mga photos mo kung ano yung evolution mo ngayon. Kung ano ka ngayon after ng breakup ninyo. Kailangan itodo mo to the highest level ang pag-aayos, ang pagpapasexy, ang pag-i-improve sa inyong sarili, lahat ng aspeto. Parang isang lalaki, matulala, tumunganga, mag-isip, magtaka, magsisi, at muling maghabol sa iyo kapag ka nakita ka na sobrang ang laki ng pinag-iba mo simula nang nawala siya sa buhay mo. Magsisisi yan at muli kanyang hahanapin pa. At muli kanyang hahabulin pa. Alright? And last, lumabas ka kasama ang mga barkada o mahal mo sa buhay at sikapin mong maging masaya. Yes, mga kamamay, ito yung magiging revenge mo pagdating sa isang lalaking nang iwan sa iyo. Pag nakita ka niya na masaya ka sa iba, kapag nakita niya na tumatawa ka kasama yung iba, magsiselos yan. Magsisisi yan, baka nga lumuha pa yan. Kasi meron siyang sinayang na isang babae na sobra-sobra ang halaga pagdating sa isang lalaki. At kapag ka nakita niya na ngumingiti ka, humahalakha ka kasama yung mga mahal mo sa buhay, mag-iisip yan at magsiselos na baka isa doon ang pumalit sa papel niya sa buhay mo. Kaya mahalaga na mag-unwind, kapalit ng mga masasakit na ginawa niya sa iyo. Isa yan sa mga bagay na kailangan mong gawin at pagyamanin upang ang isang lalaki ay muling maghabol sa iyo. Yung makita kang ngumingiti at makita kang maging masaya kahit na ganun palang kaigsi yung panahon simula nang kayo ay nagkahiwalay. Alright? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig upang ang isang lalaki ay muling maghabol at muli kang habol-habulin sa iyong buhay. So mga kamamay, if ever na may katanungan kayo dito sa ating topic, pwede nyo pong i-comment dyan. Binabasa ko po yan mga kamamay. And syempre sa mga gusto mo pa shoutout, comment nyo rin po dyan at baka po kayo ma-shoutout ko sa next video. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.